Jojo. Jojo. <laughs>
Ano, lisahan to. Lisahan to. Dalawang attempt. Dalawang attempt lang.
Hello mga master, shout out sa inyo mga master.
Wala hihinga Talagang humahabol.
Dito natin mga yun makakita sa ano, paghahalikan ng dalawang lalaki. Yan, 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 yan.
Ano? Primera, huwag mo tingnan yung pera.
Di, mas mad, pagdikit, mas mag ano, dikit, dikit, dikit.
Oh, usap na.
Yan, yan.
Primera, segunda.
<laughs>
Ang gulo nyo naman! No! Hindi kayo, okay muna.
Primera, segunda, tercera. Sinasabi ko sa inyo, ang layo niyo.
Ang bilis eh! Wala pang ulit yun?
Ano ba lasa? Ano ba lasa? Ay, narinig ko tunog yung ilong. Tunog yung ilong. Tunog yung ilong.
Medyo dikit niyo, dikit, dikit, dikit.
Ay, practice lang yan.
Medyo dikit.
Practice lang yan.
Medyo dikit.
Ah, dalawang try.
Pag wala nakakuha ko, lahat na yan ate.
Oh,
<laughs>
ulit niya mag-asawa. Oh.
Medyo dikit, medyo dikit. Medyo dikit.
Practice.
No, umalis, magkumpare naman kayo eh.
Practice lang nga. Oh, ito.
May asawa na kami.
Medyo dikit.
Ito game. Ito game. Tig dalawang ano, tig dalawang attempt. Game.
Ah, final na, final na.
Wala nang bilang-bilang. Wala nang bilang-bilang.
Dikit kunti.
Last attempt. Last attempt. Ha, cuma.
Oh, may bakal!
Yung isa lasang ano, lasang carbide. Yung isa lasang ano.
Bakal! Bakal eh, bakal eh.
Isa lasang wheel cutter, isa lasang vertical blade. Huh? Last attempt, last attempt, last attempt.
Sana all.
Next, next pair.
Uh, next, next, next.
Diyan na kayo, diyan na kayo, diyan na kayo.
Next.
Uulit kayo hanggang may makakuha.
May consolation prize. <laughs> Jojo. Jojo. <laughs>
Ano, lisahan to. Lisahan to.
May dugo!
Bakit may kotsa?
First down. Walang practice ah. Puta na pustiso yan.
Game, game.
Baka malunok mo yung pustiso. Taka na. Okay, ready?
May bilang yan, di ba, sir?
Ha?
May bilang. Bibilang ako.
Mamaya, mamaya.
Bilang, bilang, bilang.
Lang yan.
Okay.
Go, lapit ka!
Right.
Pagkatapos, hati-hati na tayo.
Hindi, uulit kayo. Labi lang, labi lang.
Hindi, labi.
Sabi!
Labi, labi. Hindi makita sa video. Hindi makita ang video. Okay.
May pangis na laway ka pa, oh.
Tingin sa mata. Tingin sa mata. Walang bilang to, ha?
Ganyan ka lang, para kang tangay.
Oh.
Huwag kang mawak.
Oh.
Okay, one.
Nakuha.
Tumama sa no.
Wala!
Tumama sa no.
Na nakuha na sana eh.
Tumama sa no.
Umayos ka kasi!
Wag mo na ano kasi, wag mo bitawan.
Ulit, ulit, ulit. First attempt. First attempt. First attempt.
Layo, layo, layo.
One, five, five! Dikit yun, dikit! Ang pangit!
Sir, ticket!
Marami marami, marami. Ang alat mo! Hoy, dalawa na kayo! Hindi, wala pa!
Hindi nagtutbrush.
Isa pa lang yun!
Hindi nagtutbrush.
Isa pa lang yun.
Second attempt.
Isa pa ang dikit, isa pa.
Wala, wala na eh. Hindi na.
<laughs> O, try niyo muna dyan.
Hindi na ulit eh. Oh.
Isa lang, mamaya!
Huwag mong subukan.
Nilalamnam pa eh.
Masisira ang buhay.
Up! Up!
Kita, kita.
May kalaban pa kayo. May kalaban pa kayo.
Kita, kita.
Out na yung dalawa. May kalaban pa kayo.
Isa pa, isa pa. five hundred pa. five hundred. five hundred pa. Ayun. <laughs> O, ang dami pa. O, ang dami pa. Sino yung sari dito?
Okay, last pair.
Kalo ba, kalo ba isang libo yan?
Last pair. La oh, isang libo mo.
Sige, isang libo tayo dyan.
Uy, tig limandaan lang.
Last pair. Tiglimandaan lang kayo.
Panalo na kami.
Huwag kayong ano.
Wait lang, wait lang. Tatlong, limang try to, no?
Dalawa lang.
Uy, dalawa isa lang. Dalawa lang. Grabe naman to.
Walang bilang ito.
Tatlo yung sa inyo, ah.
Dalawa!
Oh.
Ano pag sila manalo? Asin dalawa nila. Hindi, hati yan. Oh no! Huwag niyo bitawan! Pre, ang mo bumalik.
Mababasag ang ulo ko.
Ayan ang lasa.
Left, left.
Sir, hard to. Ang laki.
Ha?
Uy, dahan-dahan lang.
Ang hard mo. Oh, ulit.
Iganyan mo lang. Ang lakas eh.
Second attempt.
Puputok yung ulo ko eh.
Second attempt.
Tatlo pa to, tatlo, di ba no?
Hindi, dalawa lang.
Eyes to eyes!
Mama. Wala ka yan.
Ay, pumwisto na. Pwesto. Huwag niyong, huwag niyong tingin ha. Ang laki. Masyado malapit. Masyado malapit.
Agresibo eh.
Agresibo. Oh.
Isa pa.
Dalawang attempt lang. So, nanalo natin ay winner. So, we have a winner. Congrats. Ayan ang lasa. Alam na. Alam na. Thank you. Thank you. Kasi